Brrrr, maayong hapon mga idolo. Laing video na punta mga idolo. For today's video mga idolo, since kakahapon na, ah, mga idolo. Hapon na mga idolo. Ngit-ngit ng palibot no. Nata ni sagbutan mga idolo, ini sa may manggahan. Kay manguha tag maayo-maayo mga idolo. So kung taputan ni sagbutan mga idolo, mo lagi na manguha tag pako. Kay atong gulayon mga idolo. No, so far mga idolo, nakakuha na ko, nanay gamay na ako nakuha na mga idolo. Ato lang ang dugangan mga idolo no. Ato lang na siya dugangan ay wala gina. Medyo kulang pa siya mga idolo. So for today's video mga idolo, uban ko inyo mga idolo, manguha tag pako diri sa sagbutan mga idolo. Manguha tag pako mga idolo, ay mo lagi na. Atong gisahon, adobohon mga idolo. Lami kini pako adobo mga idolo no. Sugok lang ka sa sagbutan mga idolo. Makakuha ni kag sud-an diri sa bukid mga idolo. Basta kugi lang ka masugok. Ano mga idolo, oh. Daghan ba pako diya sa inyo mga idolo? Diri sa bukid mga idolo no. Naapoy di po tanan diri mga idolo nga naay pako. Pero bless lang pod mi kay diri sa mua lagi nagtubo nga pako mga idolo. Libre na makuha og sud-an mga idolo. Although maski hapon na mga idolo, hapon na pero daghan lang gyapon mga idolo no. Kay wa siguro kay nanguha ani kaniya buntag. Kaya mostly gid manguha sa pako mga idolo is buntag. Kay mo ginay sibwa sa ilang mga udlot. Kini mga idolo, mga idolo kani nga na oh, mo na ilang udlot. No? So buntag gini siya kasagaran mga idolo. <clears throat> Pay daghan mga idolo. Libre na pong pobre mga idolo. Ay. Libre na pod ang pobre, libre na pod ang sudan sa pobre mga idolo. Nakadaginot na pud ta og gulay. Sagbot nga gulay mga idolo. Mm. Libre ra ni diri mga idolo. Basta kugihan ka lang mosugok, makasud-an ka. Diri sa bukid, pako-pako mga idolo. Pero mo lagi na, di po tanang lugar mga idolo na pako-pako. Kay nakalaag man kitag laing lugar, no? So sa ubang lugar gid mga idolo, wala po ila didto. Kay wala gina, dili gid tanan lugar mga idolo na pako. So muna kami diri, nga pasalamaton kay mi mga idolo. Kay nga among yuta diri, nagigrasya mga idolo no. Gitubuan na nubo ang grasya mga idolo, nara sa sagbuton. Ang imo na lang rin diha, ang pagpaningkamot og sugok. Ay, mga idolo. Kugi lang gid ka mosugok mga idolo. Then siyempre, tanaw-tanaw lang po din tas mangga mga idolo kay bata kabalo. Basig na italao diha or unsa ba, ano?
Daghan, mga idolo. Libre na sud ni, mga idolo. Ganahan ako ani ado, mga idolo, adobo. So na po iban, mga idolo, no, ganahan sila og lasa. Ay, sakto na ni, mga idolo. Daghan na ni, di na pud ni nato mahurot. So daghan pa gid siya, mga idolo, no. Walang ginanguha. So sa ato ah, kay kita raman pud isa. Sakto na siya kadaghanon, mga idolo. Hmm. Sakto na na, mga idolo. So na siya, mga idolo. For today's video, so wag na sagutan, manguha ta og pako para may atong mautan karon, mga idolo, no. For today's video, mga idolo. Peace out.